Isang napakagandang tanghali sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa tanghaling ito, share ko lang po sa inyong lahat, no, ang pagdidilig po ng fertilizer sa ating 37 days old na talong ngayon mga ka-farmers. So tag isang ligo lang po, no, mga ka-farmers ang dinidilig nila sa bawat puno. So yung fertilizer natin ginagamit, share ko lang po sa inyo, ito po ay ang Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Yun po ang ating pinapadilig sa bawat puno. Ayan po mga ka-farmers, oh, tag isang ligo lang po, no, ang bawat puno na ating pinapadilig. Ayan po, no, ang ating 37 days old na talong ngayon. So Winner na ang ating ginagamit at saka Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Sa dami ng 8 kilo sa isang drum, tapos isang sardines po ang pinapadilig natin sa bawat puno mga farmers.
Muna gagamitin para Hello guys, magandang udto.
So sana po, no, ay nakakatulong po sa inyo yung ibinahagi nating kaalaman, no, sa pagdilig po ng fertilizer sa ating 37 days old na talong. So sa mga baguhan at wala pang kaalaman, yun, malaking bagay po ito mga ka-farmers, yung pag-share natin ng konting kaalaman sa fertilizer. So 8 kilos sa isang drum sa 37 days old. Tapos isang ligo lang mga ka-farmers, yun lang po. So pag walang ulan mamaya mga ka-farmers, banlawan natin ito ng tubig, no. So yun lang po. So meron tayong anim na nagdidilig din ng fertilizer. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pang-anim yung isa. So yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko po sa inyo sa umagang ito, yung pagdidilig po ng fertilizer sa ating talong. So may paisa-isa na po itong bunga na mga maliliit na ating makikita mga ka-farmers sa ilalim po ng puno. So hindi pa masyadong malaki, no? May kasing laki ng kalingking. Kadalasan ganyan lang mga ka-farmers, oh, maliit pa lang. So hindi lang natin, no, makikita ng maayos dahil sobrang init po. Ayan po mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Sana ay may natutunan po kayo sa ating ibinahaging kaalaman sa pagdilig ng fertilizer sa ating talong. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, pakishare na lang po ng ating video. Maraming salamat po. Thank you.